Ayun mga boss, so may gagawin tayo dito. Toyota Hiace na D4D ano. So babalik natin sa original na connection kasi yan, <laughs> kung makikita nyo. Kawawa naman. Ayan oh. So nakarekta yung sa compressor, nakarekta yung sa auxiliary fan. So ito tatanggalin na natin, tinalian na lang ni Zero. So balik natin sa original to mga boss na connection ano. Para naman tingnan nyo, oh, napakadelikado nito. Pero tumagal din to ng mga isang taon yata na nakaganito siya. So gusto ni sir kasi may balik sa original. Ngayon wala na yung module. So ang sabi ko, hanap siya ng module, pati kasi yung module ng aircon, auxiliary fan sa ilalim, wala na rin, no. So pinabili ko muna siya ng second hand na AC amplifier, tapos yung auxiliary fan module, no. So tanggalin ko to lahat. Tapos ito yan. Yan. So ito yung AC amplifier niya, 38. Tapos ito yung auxiliary fan module. Yan. So yung isa mayroon pang socket, yung isa wala na, no. So ginawa ko na lang ganito. Ngayon, dito sa ilalim mga boss. Okay, ilalim tayo. Sabit yung tiyan. Yan, pinutol ko na kasi. So kinat ko na yung ibang mga wiring connection niya. So ito yan. So ito yung original na socket doon. Ngayon ang ginawa, nag-splice sila dito. Ito yung wiring na nilagay, no. Ayan. So pinutol ko na yan sila kasi ibabalik ko na sa original. Ngayon update ko kayo kapag nakabit ko na to dito, tapos yung wiring niya, kasi madali naman ikabit to mga boss dahil nandyan pa yung original niya na wiring connection. Nag-splice lang sila para magkaroon ng trigger yung fan. Pero ang hindi kasi maganda dito kapag nakarekta yung, kapag naka-bypass, dahil pag on mo ng aircon mga boss, automatic naka high speed yung fan, walang low, no. So tapos hindi siya namamatay, tuloy-tuloy po yan. Kahit hindi ka nag-aircon, basta nag-on ka ng makina or nag-start ka ng makina, automatic naka high speed agad yung fan. So kawawa at mabilis masira yung fan. So ito yung titingnan natin na ano, ibabalik sa original, ano. So pagkuha ko lang yung original na connection. Ayun mga boss, ito na ano. Condemn na natin to, pero hindi ko pa kinalas lahat yung mga wiring niya. So ayan na, ito na yung original niya na ito yung module 38, tapos yung ayan, yung ano meron na. So patayin natin.
Ayun, nagbago na yung minor. Pati yung auxiliary fan gumana na ng normal. Yan. Hindi na siya naka high speed ngayon, no? So ito na, balik na sa original na wiring. So kakalasin ko na lang muna to. Tapos update ko kayo mamaya pag na final na natin lahat. Okay. Mga boss, so ito na yung update sa Toyota Hiace ni Sir na binalik natin lahat sa original. Okay. Di ko na tapos yung video eh. <laughs> So ito na, wala na, kita nyo, wala na dito. So naka original na yan, naka AC amplifier na yan. Tapos pati yung auxiliary fan sa ilalim na ibalik natin sa original na wiring. So pati ito, dito na yung connection niyan, no? So dati kasi hindi umiilaw ito. Tapos pag on pa lang ng pag on ng makina, umiikot agad si auxiliary fan. Ngayon hindi na mga boss, no. So ano na yan? Original na lahat yan ngayon mga boss. Tapos yung auxiliary fan hindi na nag high speed kasi dumaan na siya dito sa module. So ito silipin natin. Paano ako nang higaan eh? Ay, oh, ito pala. Oh, ito yung mga kinalas, oh. Yan. So pero tumagal din siya, nagtisi sir ng ganyan. Tapos naglagay sila ng resistor. Ayan, so titingnan natin yung ilalim. Yung higaan. Ayan, so ito tayo sa ilalim mga boss. Ayan na siya. So kanina walang bakal, ngayon bumili si sir kasi ng module, may kasama ng bakal yan. Tapos ito na yon. So ayan yung ibang mga wiring, kinat ko na lang, no. So yung nakalagay dito, wala na. Ito na yung original, pero yung isa dito na fan, walang ano, yung isang fan dito, walang socket yan. Kaya ginawa ko ito na lang. Horn socket yung ginamit ko dyan. Tapos yung isa, nakahanap ako ng original socket sa fan, dinugtong ko na lang, no. So original yan lahat mga boss. Ngayon pa-start natin. Boss, start mo boss. Aircon mo na rin, titingnan ko yung ano. So ito mga paps, tingnan natin kung maglo-low lang siya, ano, hindi siya mag-high. Aircon! Grabe ko, umikot. Mukhang hindi pa naka-aircon din. Pa-aircon nga ako. Naka-aircon na yan.
Oh, ayan. Oh. <laughs> Ayun mga boss, umikot siya. Hindi pala napindot yung switch, ano? Ayan. So, nakalow lang siya. Tingnan nyo. Sabay na siya doon, tapos hindi na siya palagi naka high speed. Okay, so ito na. Off. Ito tayo. So, uwi pa si sir ng ano. Saan ka uwi, sir?
Calamba.
Calamba. So, ito na mga boss. Yan. Ayan na siya. Patay natin aircon. Ayan, nagbabago yung minor, oh. Dati walang ganito, rekta lang yan, tapos walang ilaw yan dyan mga boss. So ngayon ito okay na. Ngayon ang ginawa ko dito, binalik ko lahat sa original wiring. Kung nakita nyo naman, naka sa labas-salabat dyan, tapos pati sa lalim, ginawa ko, binalik ko. Pinabili ko sir ng module, pinabili ko ng isang amplifier, tapos saka ko nireset dito. Ito, hindi ko pinalitan, bihira po ito masisira mga boss, ha. So yun lang, baka sa nagsasabi dyan na hindi ko pinakita ang paano ginawa. So binalik ko lang kung ano yung dating wiring, binalik ko lang. So tinroubleshoot ko lang, tapos kinabit yung wiring, yun lang. Tapos sinabay ko nalinis ng aircon kasi medyo matagal na hindi nalinisan. Okay, thank you.